Kita po natin halos mag zero visibility kasi nandito na tayo sa pinakatuktok at kita na natin yung mga ulap. Halos matabunan siya ng mga hamog. Sa sobrang kapal ng mga hamog, hindi siya makita. Curious lang ako, sir. Paano ito na-discover na meron ditong pinaka-lake? Paano ito napuntahan?
Naka-discover nito is ang mga hunters ng local sa Cabintan sa pag-hunt nila ng mga wild animals noon. Kaya nakita nila na may lake pala, may lawa pala dito, nakatago.
Hello daw kita.
Na, sir, i-try. Mura kag pag-abri niya, mura ka nagbuak kanang kuan itlog ba. Diri sa amo gitawag na siya coffee.
<laughs> Ah, coffee. So kung pamilyar kayo nito, mag-comment lang kayo dito sa comment section. Try natin. Ah. Asim. Nagtanong-tanong tayo kung ano ba ang mga meron dito. So nag-search tayo sa Google Maps. Meron tayong nakitang isang crater na malapit sa Mount Amandiwin. So na-curious ako kung ano ang meron dito kaya pupuntahan po natin. So located po ito dito sa area ito, sa likod ng bundok na ito. So tatawirin po natin ng mahigit 2 oras ang akyatan, marating lang ang tuktok ng bundok na yan. So magpapasama po tayo sa mga locals dito kasi sila yung mas nakakaalam kung saan pwedeng dumaan.
Mula sa Jaro, Leyte ay nag-travel tayo ng mahigit 2 oras papunta sa Barangay Cabintan, sakop ng Ormoc City, kung saan ang barangay na ito ay makikita sa gitna ng kabundukan. Dahil nga nasa gitna ito ng kabundukan, pagtatanim ng mga gulay ang pangunahing hanap buhay ng mga taong nakatira dito. Dito nagmumula ang mga gulay na ibinibenta sa iba't ibang lugar kagaya na lang ng Ormoc, Abuyog at Tacloban City. Isa ito sa mga naitampok natin sa mga nakaraang episode natin nang pumunta tayo rito.
Kahit nga sa gilid ng kalsada, mapapansin na natin yung mga tanim na iba't ibang klase ng gulay katulad nito. Ayan. At doon sa itaas, makikita po natin yung iba't ibang klase ng mga tanim na gulay na meron dito.
Pagkatapos nito ay agad naman akong pumunta sa tourism office para kumuha ng tour guide papunta sa destinasyon natin.
Mag-register tayo dito kasi ito yung isa sa mga requirements para alam nila kung sino yung pupunta doon.
So,
Melver Febra po, sir. So, kaway ka sa camera, sir.
Hello, sir. Ay, good morning. Ako nga pala si Jade. Ako yung tour guide ninyo ngayon.
Ah, okay.
So now, ang destination na pupunta natin is yung Lake Janagdan. So may 1,120 meters above sea level siya. At meron siya, yung trek natin is 1.5 kilometers starting from junction. Pero kapag dito tayo, nandito kasi tayo ngayon. So it will cost 6 kilometers. Pero ang trekking natin 1.5 kilometers na lang. Kaya kasi magdadrive pa tayo dito eh. Ito Lake Janagdan is isa sa mga hidden lake namin dito sa Ormoc. So hidden lake siya.
Bakit siya tinatawag na hidden lake, sir?
Kasi tago siya eh. Tago siya, hindi siya kagaya sa Lake Danao na accessible sa lahat. Ito, kailangan mo pang mag-trekking ng ganito kataas bago mo makita yung crater. Isa to sa mga major hike namin dito sa Ormoc. Maganda yung trail, may mga plants tayong makita doon. Mga hindi natin nakikita doon sa downtown.
So, tara, samahan niyo kami.
Ngunit bago namin simulan ang aming paglalakbay paakyat ng bundok, ay inumpisahan muna namin sa panalangin. Mahigit sa 2 oras ang aming kailangang lakarin dito sa ibabaw ng bundok para marating ang destinasyon namin. Sa umpisa pa lang ng aming paglalakbay ay nakaranas na kami ng matinding hirap dahil sa akyat baba na dinadaanan namin.
Sa pabalik-balik mo papunta rito, ano yung mga major problem na na-encounter mo kasama yung mga turista?
Mga major problem po is kapag umuulan, medyo slippery yung daan. So gamit talaga natin dito, kamay, paa. At saka kung beginners ka, mas okay talaga kung may mga preparation kang gagawin bago ka umakyat dito. Kasi isa siya sa mga major hike dito sa Cabintan.
Okay.
Bagamat mahirap man ang aming paglalakbay, ay marami naman akong natuklasan.
Ito yung tinatawag nilang kapi.
Asa?
Ito. Yan. Ang taste nito is medyo maasim.
So, ang dami. Ayan o. Sobrang dami niyan. Coffee.
Kapi.
Coffee. So, yun ba yun yung mga coffee na iniinom o
Kapi. Hindi. Hindi, kapi siya, sir. Di siya kapi. Kapi.
Coffee?
Mm.
Okay, sige, try natin.
Sige, kuha daw. Gahi.
Uy.
Na, sir, itry nyo. Mura ka pag-abi niya, mura ka nagbuak kanang kuha itlog ba. Diri sa amo gitawag na siya kapi.
Ah, coffee. So, kung pamilyar kayo nito, mag-comment lang kayo dito sa comment section. Try natin. Asin.
Asin no?
Pero, the best. Baunin natin to.
Kaya pa, sir?
Kaya pa naman.
Sige lang kasi hindi naman lahat ng nasa trail is paakyat. May mga portion na flat lang.
Doon sa pinakadulo.
Oo.
Ah, okay.
Kaya na naman. Basta One step at a time lang.
Okay, so pahinga lang. So malaking tulong ang prutas na to, ang wild fruit na ito, para hindi ka masyadong mapagod. Dito sa pinakatuktok ng bundok, merong lubid na ating kakapitan kasi hindi na kaya kung maglalakad lang tayo papunta doon sa taas. Kailangan na tayo gumapang, kumapit dito sa lubid. Kailangan mo tibay ng lakas. Aray! Oh. Sa wakas, we made it. Nandito na tayo sa pinakatuktok ng bundok. Dito malapit sa Mount Amandiwin. Kita po natin halos mag zero visibility kasi nandito na tayo sa pinakatuktok at kita na natin yung mga ulap. Makikita po natin, oh. Grabe.
Wow! This is my new achievement. Di ako makapaniwalang maakyat natin to. Ang pinakatuktok. Nasa 1,200 meters above sea level ang kinakatayuan natin. And then bababa pa tayo para makita yung pinaka-crater ng lawa. Ayan. Sa wakas, narating na rin natin itong pinakanatatagong kayamanan dito sa gitna ng kabundukan, ang Hidden Lake na tinatawag nilang Janagdan. This is so amazing. Sulit yung pagod natin kahit na sobrang hirap yung pinagdaanan natin. At least sulit naman nang makita natin itong pinakanatatago nilang lake. Ito yung nakita natin sa mapa na crater dito sa Mount Amandiwin. Halos matabunan siya ng mga hamog. Sa sobrang kapal ng mga hamog, hindi siya makita. So itatry nating lapitan doon sa pinakababa kasi hindi na natin makita dahil sa sobrang hamog. Ang according kay sir ay yung hamog na nakikita natin, pasulpot-sulpot lang. Mamaya mawawala na yan at kita na yung buong lawa. So kapag pupunta kayo rito, siguraduhin yung maganda yung panahon kasi masasayang yung pagpunta nyo rito, wala kayong makikita. Ayan. So aantayin lang natin mawala yung mga hamog and then saka tayo magpapalipad ng drone. Bababa tayo para at least malapitan natin. Curious lang ako, sir. Paano ito na-discover na meron ditong pinaka-lake? Kasi bukod sa mapa na nakita ko, paano ito napuntahan?
Sa aking kaalaman, sir, mga naka-discover nito is ang mga hunters ng local sa Cabiguitan. So sa mga yung mga nagbababoy, sila yung naka-discover na may lake pala dito. Sa pag-hunt nila ng mga mga wild animals noon, kaya nakita nila na may lake pala, may lawa pala dito, nakatago.
Baboy ramo? Pre-preserve ba ito ngayon?
Oo. May mga pinagbabawal tayong gawin at mga hindi dapat natin gawin dito sa lake. So, pinaka first is kung ano yung dinala natin dito, dapat dalhin natin pabalik. Bawal din tayo dito magsunog, bawal din tayo magdala ng mga halaman. At saka may mga dapat i-avoid tayo dito gaya ng poison ivy at saka rattan kasi pwede siyang makaharm sa atin.
Okay. So, Paulan na. Wala nang fog pero parang uulan. Lord, sana wag naman. Kung bakit misteryoso itong lawa, kasi merong mga panahon na kagaya nito na kahit nasa tuktok ka ng bundok ay hindi mo makikita na merong lawa dito. Kaya nga yung mga taga Ormoc City, Leyte at taga Barangay Cabintan na malapit dito ay hindi alam na meron palang lawa na nandito kasi nga nababalot ito ng misteryo dahil sa mga fog na nakapalibot dito, halos bumabada dito sa tubig.
Dito talaga, sa experience namin dito sa Lake Janagdan, kahit sa iba pang site dito, unpredictable talaga yung weather. So, may instances na kahit mainit yung pag-start natin pag-hike, pero pagdating dito, hindi tayo nabibigyan ng view kasi may hamog. Depende din kasi yan sa season eh. Kasi kapag medyo summer, medyo mataas yung probability na mabibigyan tayo ng magandang view. Pero kagaya ng mga ganito, medyo maulan, maliit lang yung chances natin na makakita ng view kasi yun nga, mga hamog. Kahit nga medyo mainit sa start, pagdating natin dito, may mga hamog din. So, hindi talaga nasasabi kung kailan tayo mabibigyan ng view dito.
Isa sa mga naging misteryoso dito sa lugar na to kasi unpredictable yung panahon. So kanina nababalot ito ng mga hamog, halos nagmaging zero visibility. Hindi mo makikita yung mga nasa paligid mo, kahit nga yung mga kasama ko, mga anino na lang <laughs> yung nakikita ko kanina. So anong mga magandang panahon o buwan na best na makapag-trail papunta rito?
Ang mga recommend ko is yung summer, yung March, April, May, mga ganong mga months kasi yun yung kadalasan mainit dito. So, mataas yung chance natin makakita ng magandang view. Mas malawak na mga view kasi walang hamog.
So, itong tubig na to, ano po ba siya? Mainit o malamig?
Yung tubig talaga dito, kasi lalo na sa mga hindi taga Cabintan, medyo nanibago sila sa tubig kasi sobrang lamig. Napakalamig talaga ng tubig dito, parang ice water siya. Kung hawakan mo, medyo malamig talaga siya. Kanina nga naligo kami. Medyo maginaw talaga yung feeling, pero masarap sa feeling.
Kahit na mahirap papunta rito, at least mapapawi kasi dahil sa Malamig yung tubig.
malamig yung tubig.
Meron na bang nakapagsukat kung gaano kalalim ang tubig mula dito sa ibabaw papunta sa ilalim?
So far, sir, wala pang nagsukat kung gaano kalalim itong lawang na to kasi kahit ang Ormoc hindi pa nade-declare kung ano talaga ang lalim.
Ang lalim ng tubig. So, paano nyo Masisecured yung mga turista na pupunta rito na magiging safety sila kapag maligo sila dito?
Yun po yung ano duty po namin, sir. Kaya kailangan talaga kumuha ng tour guide kung mag-hike kayo dito sa Janagdan kasi kami mga tour guide, we are trained sa mga posibleng delikadong mangyari sa atin dito, kagaya ng kapag lalangoy ka dyan, pwede may possible na pwedeng malunod. This kami, alam namin kung paano kayo i-rescue. At during din sa trail, kung may mga pwedeng mangyari natin sa trail, alam natin kung anong dapat natin gawin.
Okay. So maliban dito sa lawa na ito, meron pa ba dito pwedeng puntahan?
Oo, marami tayong mga wonders na dito sa Cabintan na pwede nating puntahan. Isa na doon, ito na, Lake Janagdan, ang hidden lake ng Ormoc. Tapos meron din tayong Alto Peak, the highest peak of Region 8, and also parts sa Seven Summit of the Philippines. Meron din tayong Mount Malingatong, Mount Malingatong Summit, at saka Solfatara.
So,
At may iba pang, marami pa tayong falls dito sa Cabintan.
Yun. So, ang next target natin na pupuntahan natin mula dito, ano yung susunod?
So, ang susunod nating destination na pupuntahan is ang Solfatara. So, yung Solfatara naman is medyo hindi siya ganun Kahirap gaya sa trail dito sa Lake Janagdan.
Kahirap. Dito.
So, ano lang doon, walking lang talaga.
Okay. Open po ba ito para sa lahat? Since itong Lake Janagdan, hindi pa ito masyadong naisa sa publiko.
Open naman po to lahat dito sa kung kahit sinong gustong pumunta dito, basta mag-register lang talaga muna Sa barangay para if ever kung anong mangyari na dito, at least may record.
Sa barangay. Okay. Bakit nga ba tinawag itong Cabintan?
So, Cabintan. So, yung Cabintan is kinuha to sa isang wild berry na tumutubo dito, which is ang binit. Kasi noon tinawag itong yung lugar na to, tinawag itong Kabinitan. So, habang tumatagal yung panahon, naging Cabintan na siya, naging Barangay Cabintan. So, kinuha yung Cabintan sa wild berry na binit.
So, ibig sabihin, yung pangalan ng wild berry dito is Binit. So, which is marami dito.
Oo.
Yun. So, ito na yung pinakadulo ng barangay ng Ormoc City, Leyte. Kasi ito na yung dugtong ng Jaro Leyte.
Jaro Leyte.
So, yun. So, kaya ba ng isang araw ma-hike yung mga destination dito?
Isa-suggest ko po, kung beginner ka, hindi talaga kaya yung isang araw lang. Pero may mga iba ng mga trail runner nga nag-attempt na kinuha lahat ng site dito, pero hindi talaga siya advisable.
Kunin. So, yung marirecommend mo is kailangan talaga mag-overnight, hindi magbalikan.
Overnight.
Okay? So, yun. Maraming maraming salamat, sir.
Okay. Thank you.
Okay.
Sa susunod na paglalakbay ay mas marami pa tayong adventure na gagawin at pupuntahan. Kaya samahan niyo ako sa aking paglalakbay. Sana patuloy niyo po akong suportahan dahil sa susunod na episode ay pupuntahan natin ang Solfatara at iba pang mga kalapit na tourist destination dito sa Leyte.
So yun, sa hirap at pagod na ating pinagdaanan, mapuntahan lang ang mga lugar dito sa kabundukan at maipakita sa inyo ang ganda ng Pilipinas. Ayan, so hindi natin magagawa ito kung walang mga tao sa likod nito na naging kasama natin. So gusto ko nga po palang pasalamatan yung mga naging tour guide sa atin, especially si Sir.
Okay, salamat sa pag-visit dito sa lugar namin, Sir Melver.
Yun, ito nga pala si Sir Jade, yung naging tour guide natin.
Jade.
So kung gusto nyong pumunta rito, i-contact nyo lang siya. Meron ka bang Facebook? Ano yung Facebook mo?
Joseph J.D. Alvarez.
Yun. So ilalagay ko lang dito. And then yung dalawa niyang mga gwapo na naging kasama. Ito si Sir Ralph at saka si Ayan.
Ivan.
So hindi natin makukumpleto yung ginawa nating adventure ngayon kung wala yung mga kasama natin. Kasi sila yung mga mas nakakaalam dito. Grabe, pinagod nyo ako sa lakaran. Ang bibilis nyo para kayo mga baboy ramo. <laughs> So, sir, maraming maraming salamat sa inyo. Siguro, dito ko na tatapusin ang video ito. Huwag niyong kalimutang i-like at i-share. At kung bago kayo sa aking YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga paglalakbay. See you again sa aking next na biyahe.